Wala namang perpekto sa inyo lahat eh. Lahat kayo toxic. Tingnan mo sa amin, di ba? Kaya hindi na rin ako umattend. Di ba? Kasi kayo mga napang-asawa namin, ang hirap nyo pagharapin. Kahit plastikan talaga, hindi nyo kaya. Nagsasaya yung mga magulang namin, nagkakaroon ng handaan, nagtatawanan yung mga bata, kayo mga asawa namin, puro anay. Ang pangit tignan. Pagpictura na ng pamilya, lahat kayo nakasimangot. Di ba? Ganyan din sa inyo eh. Walang pagkakaiba. Iba lang yung version ng pagka-toxic, real talk. Kaya huwag na tayong umattend sa mga ganyan, Poy. Ang galing naman ng salita mo sa akin. Kahihiyan mo ako dahil hindi ako maayos magdamit o hindi mamahalin yung pananamit ko. Bakit? Sino ba nagpakain sa atin? Yung mga mata ba nila? Itong bahay na to, nakuha ba natin to dahil sila yung reference natin? Hindi naman ah. Tigilan na yan. Kung gusto mo umattend dyan, mag-isa ka, makipagplastika ka magdamag. Ako dito lang ako sa bahay. Walang problema. Kahit wala ng pamilya may gusto sa akin ngayon. Kaya nga nauuso yung sinasabi nilang buti pa yung ibang tao eh. Real talk yan. Kaya yakapin natin na yakapin taon-taon yung pinagdadasal natin, mga pamilya natin, gusto natin makasundo. Pero ayaw naman nila dahil nga yung mga napapang-asawa nila ay talagang anay sa pamilya, eh wag na lang. Siguro it's about time, ang sinasabi ni Lord na magkanya-kanya na kayo. Kasi hindi na kayo pare-parehas ng puso't isip.